Good morning guys! Welcome back to my channel! Ayan, update kay Rhiena. Papunta naman sila doon sa pamamahay sa mga magulang ni Kalingap Roel of Malalag. Grabe guys, ganyan na katibay at ka-high-tech ngayon si Rhiena. Diba sabi ko sa inyo, triple na ang kagalingan ni Rhiena? Lahat ng mga sport papasukan ni Rhiena. Abangan natin yan guys. Ngayon, isang billiard ang aabangan nating pinagpraktisan ni Rhiena kasi may billiard sila si Roel at Malalag. Ito na po. Tingnan natin guys. Ayan, kumakain pa sila ng ice candy. Papunta sila dun. Pangpalamig kasi na sobrang init. Yun. Tingnan natin guys. Grabe. At ang bilis na. At si Rhiena kumilos-kilos. Tingnan nyo guys. Oh. Mali, mali. Masisira. Ano nga? Porsigido talaga siyang matuto dyan sa billiard na yan. Si Kuya Awi ang maging ano niya dyan, tutorial. <laughs> Magaling din si Kuya Awi. Ayan. Yan. Ang instructor ni Rhiena. That's what palabiro talaga ni Kuya Awi. Ay. <laughs> Yan. Okay guys. Napagod sila sa palaro. Balik. Ayan, umuwi na sila. Nagpapaalam na silang uuwi na sila. Tingnan mo si Rhiena, napagod sa kalaro sa billiard guys. Yun, pauwi na sila. Okay. Grabing laro ni Rhiena. Ang saya-saya nila guys. Tingnan mo, naglalakad na sila pauwi. Ang saya nila dyan, no? Tingnan mo si Rhiena. Max naman, ang dami pala nila nagpunta doon. Yun, ang ganda pala sa bahay na tinutukuran niya, no? Oh, oh, ba? Iyan na, pauwi na sila. Ganyan talaga ka-supportive si Mama Rhoda sa kanyang anak. Ay, tawa sila kasi natutuwa sa sabihin nga pa talsik. Talsik. Okay guys, dito na magkatapos ang aking video. Thank you for watching and don't forget to subscribe my channel. Bye-bye po!